Ito po yung kumakalat sa social media. Isang millennial, isang Gen Z kuno, na mukhang hindi pabor sa impeachment ni Sara Duterte. Yan. Ito po ay maliwanag na yung tinatawag nilang A I, hindi siya totoo. <laughs> At ito daw ay maihahalin tulad nga sa nangyayari, totoong buhay ng mga D D S. Totoong buhay ng mga D D S. Dahil itong mga D D S, alam natin, nabubuhay sa pagkukunwari. Made up stories. Made up, or yung imagination. Yung tinatawag na hallucination. Nagha-hallucinate itong mga ito. Itong mga D D S. Ang ibig sabihin ng hallucination, alam niyo naman, iniisip nila yan. Nanggagaling sa utak nila, it will come out sa mata nila at mai-imagine nila na ito ay existing. Pero there's nothing. Fantasy world. Same um, alternate reality na ginagalawan ng mga D D S. So ayan, todo share po ang mga D D S dito at pati si Bato de la Rosa ay nagoyo. Wala namang bago dyan. Mm, lahat sila. Lahat sila, kahit yung mga matataas nasa paligid ni Digong, lahat sila ay namumuhay sa kasinungalingan. Ah. Um, napaka-obvious daw na itong, na itong, uh, video na ito. Napaka-obvious dahil, um, yun nga, wala silang ma-interview na actual living and breathing na Gen Z na hindi pabor sa impeachment. Dahil ang alam at ang totoo, lahat ng Gen Z ay pabor sa impeachment. Siguro yung mga hindi masyadong, sabihin na natin, totoo naman to na may mga hindi nakapag-aral, uh, na mga Gen Z. Pero yung mga yan, sigurado walang komento tungkol sa impeachment. Sino ba ang nagvo-voice out? Natural lamang, yung sinasabi natin si Panelo na uh, nagpanalo kina uh, Senator Kiko at Senator Pang, um, Bam Aquino. Yun yung mga mataas ang pinag-aralan. Ah, para yan or para lang yan, uh, katulad daw ito ng Duterte Youth na hindi naman mga youth members ang nag-represent. Uh, Mas malala lang ito kasi bukod sa hindi Gen Z, hindi naman ito nag-i-exist. Yun yung masaklap. Ito pa rin ang masaklap na katotohanan na ang mga kababayan natin ay madaling maniwala sa mga ganitong klase na uh, propaganda. Halimbawa, challenge any D D S to film these persons on cam kung totoong mga tao yan. And one hundred percent sure these people are just figments of their imagination. In the same way, uh, they one hundred percent believe na si Digong daw ay best president. Yan po ay shinare ng isa sa mga idolo natin sa social media na si Sir Jerry Cacanindin. Pwede natin puntahan at i-follow ang kanyang account. Ako rin ay naniniwala sa kanyang tinuran.